Ayun mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat, no? Ay, tanghali pala. At ito ngayon mga gawiks, dahil sa ngayon ay mayroon na tayong pwedeng parts na mapagkunan sa sira nitong ating nakaraang araw ay ating na-diagnose to mga gawiks kung anong sira. Yun nga, yung takbo niya ay isang direksyon lang. Ayan, ganito lang siya mga gawiks. Pag start mo ng power on, ayan, nakasaksak na yan mga gawiks, no? Yan. Tatakbo agad yan mga gawiks. Ayan. Ayan yung sira niya. Isang direksyon lang ang takbo niya at ngayon ay ito ang problema. Ngayon tayo ay nakahanap ng surplus na parts nito mga gawiks. Yan ay solusyonan natin, no. Yan, patayin muna natin. Yan, at bunutin natin sa kanyang saksakan mga gawiks. Bunot natin. So ipakita ko lang mga gawiks yung parts na pwede nating palitan doon, no. So ito yung ating surplus na yan, board. So ang sabi sa atin ng mga gawiks na ako'y nagsabi na kailangan kong palitan ang parts na ganito. Yung triac ang tawag nito mga gawiks. Ayan, ito. Ito daw, yan. Yan, pwede yan sa ating parts na tatanggalin. Pero hindi ko muna ito ngayon mga gawiks gagawin, no, magpalit ng parts dahil sa dumating na rin yung in-order natin na board. Yung board nito mga gawiks, ito. Yan, dumating ang board na ating in-order. So ngayon i-unboxing natin to at ipalit natin dito mga gawiks sa board dito. So ito ay natanggal ko na dahil nga tiningnan natin yung board nito, no. Binaklas natin yung kanyang ano rito. Yung pinaka-board niya mga gawiks, binaklas ko na to. Ayan. So yan, baklasin ko lang to mga gawiks, no. Yan. So ito mga gawiks, yung kanyang board na ating babaklasin. Yan, ito ay binaklas ko na at binalik ko ulit dahil sa tinesting natin ulit at yun pa rin yung kanyang problema, kaya ito ay ating baklasin. Yan. So ito na ngayon mga gawiks, yung board na ating yan. So ayan mga gawiks. So ito yung kanyang takip, no. Tabi lang natin. So ito ay may number dito mga gawiks. Ayan yung kinuha nating number dito para maka-order, no. Ayan. So ngayon i-unboxing natin yung ipapalit natin nito mga gawiks.
Ito, i-unboxing natin to. Itong parts na to mga gawiks. Ayan. Gawiks no, tuloy-tuloy, i-unboxing ko lang. Pinutol, eh, ginunting na natin yung kanyang plastic na balot. At ito yung kanyang ating buksang board. Board ito. Brand new na brand new mga gawiks. Ayan. So, ilagay natin dyan. So, ito ngayon mga gawiks no. Yan. So yan na nga. So, bawat isa, pagbunot natin mga gawiks ay lipat natin dito sa bago, sa brand new. So, ayan mga gawiks no. Ang ating pagpalit ng bagong board para di tayo malito yung mga sakit nito mga gawiks kapag isa-isahin natin, pagka tinanggal natin, ayan. So, yan mga gawiks. Yan ay swak dito. Ayan. Bali, una nating tanggalin, bali tatlo to mga gawiks. Yan, di naman to pwedeng magpalit mga gawiks kasi may kanya-kanya naman tong hugis, butas. So, ayan. So, ayan mga gawiks no. Ayan, yung una nating tinanggal, dito yan. Ayan. So, yan mga gawiks. Tapos, yung pangalawa nating tinanggal dito. Ayan. So, yan mga gawiks. So, pangatlo ito. Ayan. So, ngayon mga gawiks, itong bandang gitna. Ayan, tanggalin natin. So, yan, dito rin yan. So, hindi siya pwedeng magkapalit mga gawiks. Ayan. So, kailangan lang natin idiin ng gusto, no, para hindi mag-lose contact. Ayan. Nakadiin naman siya dahil may lock naman niya mga gawiks, no. Tapos dito sa matitira mga gawiks. Ayan, sabay-sabay na natin tanggalin to. Ito bali apat. Dahil alam naman natin yung mga pwesto niya mga gawiks ay hindi pwedeng magkapalit yan dahil sa yan ay sadyang para lang sa kanya ang butas na yan. Hindi pwedeng magpalit. So yan na. So yun mga gawiks. Ito yung luma natin no, na ang sira nito mga gawiks, ituturo ko lang no. Bali ang magiging palitan natin na parts ito. Yan, itong triac na to. Yan. Ito. Ito mga gawiks. Yan, ito yung ating papalitan sana no. At dito tayo kukuha. Nakahanap tayo ng surplus. Ito yung mga gawiks na dalawang ito. Yan, pwede yun ang ating palitan nito. Tanggalin natin to mga gawiks at ipalit doon. Kaso mas mainam na mayroong bagong board.
So ngayon itong bagong board natin mga gawiks, yan, tapusin na natin ang kabit. So ito ay, so yan na nga, medyo masikip na dito. So yan mga gawiks, no? Yan, para mas malapit. So kailangan lang natin yan ipasok ng maigi mga gawiks para hindi mag loose contact. Yan, nakalock na. Ito, so may tama naman talaga yung butas lang sa kanyang paglagyan mga gawiks, kaya hindi tayo malilito, no? Kahit ako ay hindi professional, hindi, walang alam sa ganitong gawain. Yan, pwedeng katulad nito ngayon, ginawa natin. So yan na mga gawiks, nakabit na natin, no? So ayan. So antayin natin. Ititesting natin to ngayon mga gawiks kung tama yung kanyang board sa kanyang washing. Ayan na mga gawiks, tayo ay mag-start na na ating subukan yung bagong ating nabiling board. Ayan, so di muna natin tinakpan, no. Yung sira nito ay pag-start natin ng power ay tatakbo na agad, yung katulad kanina. So ngayon, pindot na natin yung power dito mga gawiks. Ayan. So ayan na nga. Okay, hindi siya tumakbo mga gawiks. Ngayon, start natin. Ang tubig natin ay ready na yan. Ayan, doon. So pag-start natin ay lalabas na yung tubig dyan. Ayan. Ayun na, mag-reverse forward na mga gawiks. Ayan, nag-start na tayo. Tapos, ayan. Okay na ang tubig mga gawiks, lumabas na. So, pwede na tayong magpindot ng wash. So, ito yung wash mga gawiks. Ito, yan, pindot natin yung wash. Yan. Tapos, ito yung rinse. Tapos, spin. So, ang spin natin ay nasa 4. So, baguhin natin yan mga gawiks. Yan, pwede dalawa lang. So, yung banlaw, yung rinse pala natin kanina, isa lang, okay yan. So, ngayon dito sa level ng tubig mga gawiks, ito, yan, sa dulo. Ayan, sa mababa lang tayo, sa 1. Bakit 45 sa 1? <laughs> Hayaan ko na ito mga gawiks, level ng tubig, 45. Tingnan natin kung saan ang mababa nito. 47, 49, 53, 49. Ayun lang mga gawiks, yung original na board niya ay 24. Pero ito 45 pinakamababa. So yan ngayon mga gawiks ay start natin, no.
Ay, stop pala yun. Start na, start, naka-start na pala mga gawiks. So, antabayanan lang natin yan. Ayan. Mapuno yung tubig para mag-start na siya wash at saka drain hanggang sa matapos yan mga gawiks. Yan. So ayan mga gawiks, in-stop muna natin yung ating pag-testing, no. At ito ay nilagay muna natin yung kanyang takip dito sa board mga gawiks para hindi delikado. Ayan. So ibinalik muna natin yung kanyang takip sa board para yun ay start natin ulit ang ating pag-testing nito. So yan na mga gawiks no. So yan ay isara natin. Ayan yung tubig dyan. So pagpatuloy natin mga gawiks ang pag-start natin, no. So yan, power on dahil may tubig na yan. Yan. Tapos pindot natin yung una ay sa level 1 lang tayo mga gawiks, sa level 1. Tapos pindot natin yung wash. Yan. Tapos yung wash niya ay 6. 9. O doon lang tayo sa 6, pinakamababa. Tapos rinse. Testing lang to mga gawiks, no. Dahil isit lang natin sa pinakamababa. Ayun, 1. At saka spin. So yan, doon tayo sa pinakamababa lang din mga gawiks. Ayan. At saka ngayon, ayan, okay na yan mga gawiks. I-start natin. So ayan na. So pagpatuloy natin mga gawiks, no. Dahil sa ito ay okay naman na, nag-wash na siya, nag-reverse at forward. Kaya napaka-jackpot natin ito mga gawiks sa halagang 560 na board nating ipinalit. At siyempre sa kalakal na halaga na 300 ay all right na yan. So jackpot na tayo at pagpatuloy na natin yan hanggang sa matapos mga gawiks. So ito mga gawiks ay hindi pa natin na plaster ng maigi eh. Kimpang-kimpang pa yan. Ito ay testing lang naman, walang damit na sinalang, no. Ayan, matapos nga siyang mag-wash, mag-rinse at saka ngayon mag-spin na. So ayan, all right. So okay yung ating nabiling board mga gawiks. Bagong bago yan. At siyempre itong luma, ayan yung luma mga gawiks, no. So ating subukan pa rin na ito ay papalitan itong triac na to. Yan, triac na yan. At pagka nagawa natin yun, ibalik natin dito kasi sayang yun mga gawiks, original yun, no. I-testing natin yun dito. So ayan, nag-spin na siya, no. Ayan. So yun na nga mga gawiks, ang ating board na nabili sa online ay 560 lang mga gawiks. Sa online tayo kasi nung una tayo ay nagtanong-tanong sa mga nagbibenta sa online na iba. Ang sabi sa akin ay 2K daw, available sa kanila ang board nito. So ngayon tayo na mismo nag-search. 560 lang ang board na yan mga gawiks sa online. So ngayon ay yan na, gumana na.
So yan ay i-fix pa natin mga gawiks dahil sa hindi pa nakapix yung board sa kanyang bahay, no. Yung dyan sa loob hindi pa nakatornilyo. So in na in the mga gawiks, tapos na. So yan ang mga gawiks, bunutin na natin sa saksakan. Yan. So ito nga ay hindi pa natin to na-fix mga gawiks, no. Yan. So ipipix pa natin to dito sa loob. So yun lang, at muli masayang buhay sa lahat dyan. Bye bye yahoo. Tayo naman ay nakaswerte ngayon sa ating mga pag DIY repair sa mga kagamitan. Bye bye yahoo.